Kasi ikaw Jollibee to eh. At anong ginawa?
Oh, sige, balik ko na. Happy birthday
Ay, dyan lang pag ano. Dyan lang. Bakit ngayon, kung kailangan ang aking puso, mayroon ng laman, mayroong laman. Sana malaman mo na darating ka sa buhay ko, hindi sana maghintay ako. Ikaw sana ang aking yeah. Ah! Ok, ok, ang lubot. <laughs> Wag tinae. <laughs> Wala sa Ako lubot lang ning abot na diri sa. <laughs> Ay, hindi pa nagkape, ma. Basag alas kwatro sa kadlawon pa nagmata, di pa nagkape.
Oh, upo ka, upo ka dito.
Ang ganda naman ng sombrero mo, Nancy.
Ma?
Ang ganda.
Upo ka ba?
Hindi pa nagkape, kaya malungkutin, nagagalit siya.
Ay, gusto mo magkape? Magkape ka.
Nagagalit.
Gusto mo?
Hindi siya, hindi pa kumain. Kami kumain ng Americano bread.
Ikaw.
Oh, upo ka dito.
Pag
Dito. Ah, gusto niya pagkapehin si Sam.
Kain ka?
Ah, ah.
Ah!
Kanina pa nagising, hindi pa nakainom.
Ay, kawawa.
Oh.
Mm-mm.
Timplahan natin.
Ang lapit ng tindahan eh.
Ayan.
So gusto mo itimpla ng kape si Sam?
Timplahan natin si Sam. Kasi ikaw magbigay, ha?
Ha?
Oo, wala akong pambili pa kanina pa eh.
Ay, sandali lang.
Bigyan kita pambili.
Hihi, kanina pa yun. Uminom na kami, binigyan siya ngayon ng bili.
Ha, siya pinagkape ka niya.
Andun kami.
Ha?
Sila, huli silang bumili.
Gatas yung bili ko.
Bumili.
Oo, gatas ang gusto. Oo, lagi na lang milk, <clears throat> milk ang inumin mo, ha?
Oo.
Oh, very good. Pero ngayon, ipag
Kaya hindi pa nakatao.
Kay ma'am?
ipagtimpla natin si Sam ng kape.
Mm-mm.
Bakit?
Siya na lang patimpla.
Ay, oo. Bakit natin timplahan si Sam ng kape?
Kaya kagigising pa lang, siyempre.
Wow. Love mo si Sam?
Love niya si Sam.
Anong love?
Love, love niya.
Ay! Siyempre! Kasi pogi si Sam, no? Swerte ni Sam talaga. Ay!
Sana all.
Swerte daw.
Ang swerte ni Sam sa'yo.
Ang swerte-swerte talaga niya kay Kanaa.
Timpla mo si Sam ng kape.
Eh, tetemplahan siya. Templahan.
Timplahan na si Sam.
Tapos, <clears throat> tapos, mga kababayan, may nag, uh, may kapitbahay kami kasi dito na nakakapanood kay Ate Nancy.
Yuri.
So, binigyan kanya ng damit.
Ah, tapos.
Oh, eto, basahin mo.
Mm-mm.
To,
Hindi man lang kay ko.
to Nancy from Miss Fatima. Thank you po kay Ma'am Fatima. Kapitbahay lang po namin yon. Ang pinadala nila dito.
Siya o si Auntie Fatima.
Hindi, si Ate May yan. So ngayon nakabalik si ano, nakabalik si uh, Nancy sa amin. Kaya sakto may gagamitin siya.
Hindi. Gihugasan ako ng husto.
Tapos mga kababayan, yung uh, schedule kasi ni Nancy ngayon is uh, February fifteen. Ang schedule niya mga kababayan sa pagamutan is thirteen. Kaya lang si Mama Rose, busy siya ng petsa trese, dila, dinala siya ng dose. So nung dinala siya ng dose, wala yung doktor. Kaya hindi siya na-check up. So ngayon, ang plano namin, ah, uh, ah, uh, tawag nito, dalhin na lang sa iba, ano? Dalhin na lang tayo sa iba para ma-check up ka na, ha?
Ah, ah.
Para magkaroon na ng uh, accurate na gamot.
Ah, ah.
So dito ka na lang muna.
Og sila din.
Oh, siyempre, kasama si Kuya Sam, ha? So dito ka lang muna sa amin para matutukan ka ng Daddy Frankie, okay?
Opo.
No, napakabait naman talaga eh. No?
Miss you.
Oo.
Tapos tulo, ano nga yung tulo? Okay na yun.
Ayan, bigay mo kay ano? Bigay, bigay niyo kay Sam.
Tanong siya.
O, bigyan mo si Kuya Sam. Ay, ba't wala kang tsinelas? O, bigay mo kay Kuya Ibigay mo kay Kuya Sam.
Oo, oh, Shilo yan.
Bakit? Ba't tayo ibigay kay Sam?
Kanang upo, upo, upuin siya. Sana upuan niya.
Ah, paupuan. Pa kuha kay Sam, upuan, paupuin. Ayun, ayun, ate. Para paupuin daw si Sam sa tabi niya.
Yung bag niya pa, ipababa ayun. Yung bag niya.
Oo, oo, oo. Ay, dami-damit ni ano. Oh, ganda.
Ano sabihin mo? Yung pamahaw gani nila. Mag...
Hindi, hindi. Bibili, mayroon na nagkasay. Upo ka, Sam.
Hindi ah.
Tara, upo ka.
Pagluto ka ng orchid sa pangasok na lagyan ng kuan.
Hawakan mo.
Lagyan ng kuan lang ato ah. Yung egg, lagyan ng soup.
Sam, upo ka.
Yung sabaw.
Ayan. Oh, ibigay na natin yung kape.
Hindi pa, upuan pa.
Bakit? Ah, doon niya ilagay yung ano.
Ante, excuse me, mayroong magde-drink lang po. Okay. Ng Greatest Sweat of Creamy White, sixty-one. Ah, wait, Houston. Hindi ako nakapag-promise.
Sit down. Oh, bigay mo yung kape ni Kuya Sam.
Nasaan na yung coffee? Okay.
Wow! Ano sasabihin ni Kuya Sam?
Ay, kaya na ang, ang sasabihin ko nga American bread na <laughs> ayun eh.
Americano. <laughs>
<laughs> Ang tinapay.
Sabi ni Sam, thank you daw.
Ha? Malayo yung isip namin ni Mams eh. Para kami ng isip eh. Nasa kwan ako. Hindi ka na ko daw sa ka na ko naman ah. Kaya ka sa kata ka na. Naman ako na.
Ito, Auntie Nancy,
Naman ako na.
Hindi mo damit mo.
hindi, ikaw na lang mag-ingat nito, oh, maganda. Ha? Ayan, oh. Oh, pang araw-araw, no? Pang suot doon sa shelter, no? So, ayusin mo na. Dito ka, upo ka dito, tabi kayo.
Wala.
Ay, ganyan talaga si Mingming.
Wag, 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 wag mo si Mingming.
Mingming.
Nancy, may damit ka daw.
Mm.
Diba? Panty na lang.
Mm-mm. Si Ma'am Fatima, yung kapitbahay.
Oh, baka makita yung bilat.
Siyempre, exercise.
Huwag na ang brutal na bilat.
Ako.
Maria lang, ikaw, brutal na brutal ka magsalita eh. Ay.
Gaganda na damit mo, panty na lang talaga. Baka sa ibang bansa may mga panty na ginagamit. Hingin mo na lang.
Patingin ako.
Oo, oh, titingnan niya talaga.
Oo, ganda.
Kaya niya gusto mo eh.
Ganda eh. Gusto daw niya mga vestido.
Mga gusto niya mga bestida.
Oh, di ba? Ganda.
Oo. Sabihin mo, thank you kay Ma'am Fatima.
Sabi mo, salamat.
Ayaw ko yung gayang ulam. Ayaw adobong ayaw ko.
Ako na ko.
Adobo.
Ayaw mo adobo.
<laughs> Anong gusto mong ulam? Ha?
Na magluto muna kayo. Eh, babad muna ninyo kayo sa kuha. Prito kuha na lang. Prito gusto ko isang fish. Fish fish.
Magkano? Pero
Ay, ano nga, ibitas na one hundred point one man yung ano natin kaka.
Tupi mo lang para suot ng mga kasama natin.
Oo.
Kasi ang mangyayari dyan, binibihisan mo sila lahat.
Ipaplansa pa ni lahat-lahat, diba?
Mm-mm.
Marunong ka naman magplansa, diba?
oo naman.
Paplansahin mo to.
Para kasi ano nito si Bandang. Paplansay, makadamit na sa planchado eh.
Hindi, may plansa nga kuryente, magaan lang. Oo. Pero may kwarto. Kasi paplansahan ka.
Paplantsa kayo doon, oh. Doon sa shelter, plantsahin na lang, ha?
Tapos, ang assign ko kasi noon, laba og plansa eh.
Mm-mm. Anak, nagpa-plantsa ka?
Hmm, ipapasa daw sa ilaha pag mahuman.
No?
Yung ginagawa ko. Pero maganda yung kuan balay.
Sorry, sorry.
So, yung lapagaw man eh.
Nancy, pag, ay, oh, Nancy, pag magaling ka na, tutulong ka na dito.
Oo, eh, ang sabi yung mga ginagawa ko, ipapasa lang. Hindi, ipa, ipapag, ipapaobra ko sa imo kung sa ginagawa ko. Pero maganda nga bahay. Pero bisag diri, ba kilala mo naman siya. Ayun.
Oh, marunong na magtupi.
Pero magtuto.
Galing eh.
Gaytong oras, mag, gaytong oras pagising mo, kung ano mangapi ka, magkaon ka, ano, maglangos ka, di magkusot ka na lang, upo ka dyan sa upuan. Yung kuan, mga binabad ni mo yung kaghapon, mao na obra.
Eh, ba't hindi iniinom ni Sam yung kape niya?
Mao na obra pa.
Nancy, hindi iniinom ni Sam yung kape niya, oh.
Murag mao iyang obra.
Oo.
Magplansa.
Nancy, yung kape ni Sam di pa iniinom. Lalamig.
Mainit pa man.
Hindi.
<laughs> Ante, eh, may giniisip ka. Asawa na ko si Sam. Mag-asawa na siya pa.
Ano daw?
Mag-asawa, mag-asawa na lang sila ni Sam.
Papa, mag, mag-asawa, asawa na sila pa.
Mag-asawa na lang.
Ano ko, ano yung nasagid? Yeah, sagiran niyo yan.
Wag, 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 wag. Gusto mo asawain na si Sam?
Pagaling ka na para...
Asawa iniisip mo.
Si, si Sam nga, Sam gusto niya, pinagtimpla nga niya ng kape.
Mag-ipon.
Ay.
Katulog niya yan.
Makuha ka sa tingin, Sam.
Katulog.
O, di ba? Timpla ka pa isang kape para kay Yuri. Ilapag, ilapag mo muna yung pati yung bag mo.
Akin na. Titi, hindi pa na ako nakata.
Ayan, no? Ah, baka nagtataka po kayo kung bakit nandito siya ngayon sa Makati. Kasi kahapon po, ah, galing po kami doon kay ah, Madam Rose.
Mm-mm.
Eh, ginabi na po kami. So, hindi ka, hindi namin kaya na from, anong lugar yon? Antipolo. Galing kasi kami ng ah, Cavite, going Antipolo. So, hapon na kami nakarating doon kasi napaka-traffic. Tapos from Antipolo to Makati, alas otso or uh, eight thirty na ng gabi. Kaya hindi namin kayang uh, ibalik sa shelter. Kaya dito muna kami nagpalipas ng gabi. So mamaya lamang po mga alas nuwebe, babiyahe na po kami papuntang uh, shelter. Magkikita-kita na sila ni uh, Bandam, saka si Ate Mylene. Kaya abangan nyo mga kababayan yung ganap, uh, pagkikita-kita nila ni Bandam.
Kanang kuan yung milk na ay tinimpla kanina. Yung milk. <coughs> Mo itimpla mo sa ila.
Di, okay na sa kanila yung kape.
Kanila yung kape.
Karga ko na lang sa sasakyan to, no?
Ah.
Kain ka na?
Magluto pa daw ka, ma.
Tapos na. Close my eyes. I don't wanna hold see 'cause I miss you, babe. With more than with destiny than Penny White.
Ha? Halika na, sakay na. Dito tabi kayo ni Ate Marites sa likod, ha?
Walang audio ko, okay lang.
Unan, ha? Di na? Di na, oh. Okay. Oh, dito kami.
Kaliwat kanan. Bye-bye mga kababayan.